Ang palabas ay nagbubukas sa isang Peruvian beach, kung saan ang isang mangingisda ay naghahanda upang lumabas sa dagat upang mahuli ang kanyang negosyo. Sa paglalayag sa malayo, itinapon niya ang lambat. Ngunit sa hindi malamang dahilan, hinila ito pababa, dahilan para makaladkad siya sa tubig. Di nagtagal pagkatapos, ang lambat ay tumira sa ilalim ng dagat at naipit sa matutulis na siwang ng mga bato. Bilang resulta, sumisid siya sa tubig upang buwagin ito. Ngunit bago niya ito magawa, inatake siya ng isang pulutong ng mga isda na agad na pumatay sa kanya. Ang eksena ay humahantong sa Shetland Island sa Scotland, kung saan kami ay ipinakilala sa isang marine biologist na nagngangalang Charlie Wagner. Nagtatrabaho siya sa Institute of Marine Biology, na ang punong tanggapan ay matatagpuan sa Kiel, Germany. Gayunpaman, siya ay kasalukuyang nakatalaga sa islang ito dahil sa ilang pagkakamaling nagawa niya sa mga U V noong nakaraan. Ang mga U V ay autonomous underwater vehicles na ginagamit para sa mga layunin ng surveillance at ang pagkilala sa mga bagong anyo ng marine life. Isang araw, nakatanggap si Charlie ng tawag mula kay Rahim, kanyang katrabaho sa Kiel. Inutusan niya itong tumpak na imapa ang seksyon ng seabed sa pamamagitan ng pagpapatakbo ng U V dalawampu't lima metro sa itaas ng seafloor. Ibinunyag niya na ang pinuno ng kanilang programa, si Professor Lehman, ay hindi nasisiyahan sa mga nakaraang pagkakamali ni Charlie, kaya gusto niyang gawin niya ng tama ang gawain. Ang kanilang pag-uusap ay biglang naputol nang mapansin ni Charlie ang isang signal sa screen ng kanyang computer na nag-alerto na ang isa sa mga U V ay tumigil sa paggana. Bilang resulta, ibinaba niya ang tawag at pumunta sa dagat upang mag-inspeksyon. Sa pagsisid sa tubig, nakakita siya ng isang bagay na nakaipit sa mga tanikala ng isang boya. Habang patuloy niyang kinakalas ito, may naramdaman siyang kung ano sa paligid niya na ikinatakot niya. Pagkatapos ay mabilis siyang lumutang pabalik sa ibabaw para lamang matuklasan na ang kanyang bangka ay inaanod palayo sa kanya. Ngunit sa kabutihang palad, nagawa ni Charlie na lumangoy patungo dito at humawak na nagpapahintulot sa kanya na makahinga ng maluwag. Pagkatapos ay pumunta kami sa Canada kung saan natuklasan ng Vancouver Marine Institute ang isang hugasan na orca sa beach. Ito ay may ilang mga pasa sa katawan na nagsasaad ng interbensyon ng tao. Para alamin ang insidente, dalawang miyembro ng institute na nagngangalang Leon at Jack ay bumisita sa isang lokal na mangingisda na nagngangalang Kit sa Murray Cove. Ibinunyag ng mangingisda na hindi sinalakay ng orca ang kanilang bangka noong umagang iyon. Sinubukan nilang iwasan ito, ngunit nang ito ay patuloy na umaatake, wala silang ibang pagpipilian kundi ang lumaban.
Samantala, sina Jess at Thomas mula sa Institute of Marine Biology ay nagtungo sa Shetland upang tulungan si Charlie sa pag-aayos ng nasirang E U V. Nagulat si Thomas na matuklasan ang isang sirang circuit board na nagpapataas ng kanyang hinala kay Charlie, ngunit nanunumpa siya na wala siyang ginawa. Nang gabing iyon, bumisita si Charlie sa isang lokal na bar na naghahanap ng pagpapahinga. Doon, nilapitan siya ng isang mangingisda na nagngangalang Douglas McKinnon na nakipag-usap sa kanya. Hindi alam sa kanyang propesyon, itinuring ni Charlie ang lugar na ito bilang sobrang pangingisda. Ngunit sa kabila ng paunang paglabag na ito, nagkasundo ang dalawa at nauwi sila sa gabing magkasama. Bumalik sa Canada, nag-aalala si Leon sa pagkaantala ng mga migrating na balyena dahil hindi pa sila ganoon ka-late pagdating. Ang pambihirang pangyayaring ito ay nagsimulang makaapekto sa lokal na turismo sa dagat sa Canada. Ang kasintahan ni Leon, si Lizzie, ay nagpapatakbo ng isang maliit na bangka na kumukuha ng mga manonood upang makita ang mga balyena na ito sa bukas na tubig. Gayunpaman, hindi siya nakakakuha ng sapat na mga customer dahil sa kakulangan ng mga balyena. Kapag nagkita sila, ipinagtapat ni Lizzie kay Leon na maaaring mapilitan pa siyang ibenta ang bangka kung magpapatuloy ang sitwasyong ito. Kinabukasan, naghahanda si Charlie na i-deploy ang E U V sa tubig at kasama niya si Douglas. Habang naglalayag sila sa tubig, nakakakita sila ng maraming piraso ng methane hydrate sa ibabaw. Mukhang hindi pangkaraniwan ito, kaya ni-record ni Charlie ang nakita sa kanyang telepono. Mamaya sa gabi, mananatili siya sa isang conference call kasama sina Rahim, Jess at Professor Lehman. Pagkatapos ng maikling talakayan tungkol sa mga methane hydrates, pinagsabihan ng propesor si Charlie para sa pagdadala ng mga hindi otorisadong tauhan sa bangka na binibigyang diin ang potensyal na pananagutan ng instituto sakaling magkaroon ng aksidente. Sa susunod na eksena, ipinakilala sa amin si Alicia Delaware, isang Italian-American na reporter na nagtatrabaho para sa World Oceanic Congress. Kasalukuyan siyang nasa Canada para i-cover ang balita ng mga migrating whale. Sa pakikipagkita niya kay Jack, nagpalitan sila ng impormasyon tungkol sa isa't isa. Inihayag ni Jack na siya ang namamahala sa pagsasanay ng mga dolphin sa Navy para linisin ang mga minahan sa ilalim ng dagat sa Persian Gulf. Nang magretiro ang mga dolphin, inilagay sila ng Navy sa mga trap at hinintay na mamatay. Hindi hinayaan ni Jack na mangyari iyon, kaya mapagbigay niyang pinakawalan ang mga ito sa bukas na tubig. Gayunpaman, nagresulta ito sa pagpapatalsik sa kanya mula sa Navy. Kinabukasan, nakita ni Leon ang mga signal sa ilalim ng dagat na nagpapahiwatig ng pagdating ng mga balyena. Gayunpaman, nagulat siya dahil sabay-sabay silang lumalabas. Sa sandaling matanggap ni Lizzie ang balitang ito, sumakay siya ng bangkang puno ng mga tao papunta sa karagatan. Nang maramdamang may mali, pumunta si Leon sa dagat para sa mas malapit na inspeksyon.
Habang nasa tubig, lumilitaw ang isang balyena ng ilang saglit, nakipagtitigan sa kanya, at lumalangoy palayo. Pagkatapos ay ginamit ni Leon ang kanyang binocular, at nalaman na papunta talaga ito sa bangka ni Lizzie. Bukod dito, naririnig niya ang tunog ng maraming orcas na umaasenso patungo sa bangka sa napakabilis na bilis. Sa isang pagkataranta, sinubukan niyang makipag-ugnayan sa bangka ni Lizzie, ngunit walang tugon. Kaya naman, nagsusumikap siyang iligtas ang kanyang kasintahan. Sa una, ang isang balyena ay nagsasagawa ng ilang pag-flip, nakakapanabik sa mga manonood. Ngunit hindi nagtagal, diretso itong dumaong sa bangka, nahati ito sa kalahati at inilubog ang mga sakay sa tubig. Kasunod nito, ang mga apex predator ay nagsimulang manghuli sa mga pasahero ng sunod-sunod. Sabay-sabay na dumating si Leon at sinimulang hilahin ang mga taong sakay. Ngunit nang iunat niya ang kanyang kamay upang iligtas si Lizzie sa wakas, kinaladkad siya ng isa sa mga orcas pababa na ikinawasak niya. Lumipat ang eksena sa France, kung saan nakita namin ang isang chef ng restaurant na bumibili ng sariwang seafood mula sa merkado. Pagkatapos mamili, bumalik siya sa restaurant at nagsimulang maghanda ng mga lobster para sa gabing iyon. Sa panahon ng proseso, isa sa mga lobster ang pumulandit ng puting likido sa kanyang mukha. Ikinasusuklam nito ang chef, na pagkatapos ay inutusan ang kanyang nasasakupan, si Gilberto, na linisin ang kalat. Pagkaraan ng ilang sandali, nagsimulang makaramdam ng hindi maganda ang chef at lumabas para makakuha ng sariwang hangin. Lumalala ang kanyang kondisyon habang siya ay tuluyang bumagsak sa lupa at nagsusuka ng dugo bago mamatay. Si Gilberto, na nalantad din sa makamandag na ulang, ay nagsimulang hindi mapalagay at na-admit sa ospital. Doon, dalawang French na doktor, sina Sofia at Cecile ang dumadalo kay Gilberto at nagulat sila sa mabilis na pagsisimula ng mga sintomas. Naglakad pabalik si Cecile sa kanyang cabin at laking gulat niya nang makita doon ang kanyang mga anak. Lumalabas na ang mga bata ay sumakay sa tren ng mag-isa mula sa Brussels at hindi nagpaalam sa alinman sa magulang bago pumunta sa France. Pagkatapos ay agad na tinawagan ni Cecile ang kanyang asawa dahil turn na niya sa babysit. Gayunpaman, nalaman niyang hindi siya available sa ngayon. Sa kabilang banda, ang isang charter ship na inuupahan ng isang organisasyong tinatawag na Hovestad Energy ay naglayag sa Norwegian Sea. Isang propesor na nagngangalang Sigur mula sa Trondheim University ay ipinatawag upang tugunan ang isang kakaibang species ng ice worm na natagpuan nila sa seafloor. Agad na naalarma at naintriga si Sigur sa mabilis na takbo ng pagkopya nito. Sa karagdagang pagsusuri, natuklasan niya na ang mga uod na ito ay may hindi pangkaraniwang mahaba at matutulis na kuko sa tuktok ng kanilang ulo. Hiniling niya kay Tina, na siyang opisyal ng pagsunod para sa Hovestad, na sumangguni sa mga eksperto, ngunit ipinahayag niya ang kanyang nais na magpatuloy sa Sigur.
Mukhang may ilang romantikong nakaraan ang dalawa, ngunit walang gustong kilalanin ang tensyon sa pagitan nila. Nangangamba din si Sigur na tumulong at makita ang kanyang pangalan bilang isa sa mga eksperto na kinonsulta, dahil alam niya ang tungkol sa makulimlim na kasaysayan ni Hovestad ng pagsunod sa mga panuntunan sa mga environmental clearance. Sa paglaon, bumisita sina Sigur at Tina sa lab ni Professor Lehman upang talakayin ang parehong species. Tulad ng iba pang nilalang sa dagat, ang mga uod ay nagpapakita ng tendensyang magpakamatay, patuloy na tumatagos sa yelo sa ilalim ng dagat kahit na walang anumang bagay na makakain sa kanila. Pagkatapos, nakipagpulong ang dalawa sa mga miyembro ng Hovestad na sina Aaron at Erika, na nag-aalala na ang bagong pagtuklas ay maaaring makahadlang sa kanilang mga operasyon sa pagkuha ng gas at mga reserbang langis. Parehong nagsusulong sina Sigur at Tina para sa mga kasanayang may pananagutan sa kapaligiran, nagboluntaryong mangolekta ng higit pang mga sample at masuri ang lawak ng pagkalat ng uod. Pagkatapos magkita, inalok ni Sigur si Tina ng masasakyan, ngunit medyo nalungkot siyang makita ang kanyang bagong kasintahang naghihintay sa labas. Samantala, sa France, si Cecile ay patuloy na nag-iimbestiga sa kaso ng lason. Sa pamamagitan ng pagtatanong sa isang empleyado ng restaurant, nalaman niyang si Alaina, isa pang miyembro ng staff, ang siyang nagtapon ng nakalalasong lobster sa basura. Kasunod nito, binisita ni Cecile ang tirahan ni Alaina para lang malaman na siya ay pumanaw na. Kasabay nito, sa ospital, si Gilberto ay dumanas ng matinding pag-aresto sa puso at namatay. Sa ibang harapan, binisita ni Leon ang opisina ng Port Authority para kausapin si Captain Nakamura. Ibinahagi ng kapitan ang mga detalye ng isa pang insidente ng pag-atake ng balyena na kinasasangkutan isang barko na tinatawag na Barrier Queen. Nagtataka si Leon kung bakit ang mga balyena na ito ay nagpapakita ng agresibong pag-uugali dahil umaatake lang sila para protektahan ang kanilang mga sanggol. Sa ibang lugar, si Sigur, Tina, at iba pang miyembro ng Hovestad ay nagsasagawa ng pangalawang paggalugad sa dagat. Habang inilalagay nila ang kanilang device sa tubig, ito ay hindi inaasahang hinila sa ilalim ng dagat, halos malunod ang buong barko. Pagkatapos, binisita ni Sigur at Tina si Lehman, na nagpapakita sa kanila kung paano kumakain din ang bakterya mat sa yelo. Ayon sa kanya, ang mga bakterya na ito ay maaaring pumunta sa ilalim ng seabed, na magiging kapahamakan para sa marine life. Pagkaraan ng araw na yon, inimbitahan ni Tina si Sigur na sumama sa kanya sa isang pulong ng Energy Council. Gusto niyang tiyakin kung ang mga uod ay nakita ng iba o hindi. Sa una ay nag-aatubili si Sigur dahil sa kanyang masikip na schedule, ngunit nagawa niyang kumbinsihin siya na gumawa ng maikling biyahe. Sa susunod na eksena, nagtatrabaho sina Jess at Tomas sa kanilang barko, Juno sa open sea.
Biglang, nagsimulang manginig ang kanilang barko at ang radar ay nagsenyas ng may alarma. Sinisikap ng mga manggagawa na iligtas ang kanilang sarili, ngunit hindi nagtagumpay dahil nalunod ang buong barko. Ang balitang ito sa lalong madaling panahon ay nakarating sa mga tainga ni Rahim, na pagkatapos ay ipinasa ito kay Charlie, na ikinagulat niya. Bumalik sa France, sinuri ni Cecile ang bloodwork mula sa chef na sina Gilberto at Alaina, na humahantong sa isang nakagugulat na paghahayag. Ang mga impeksyon ay sanhi ng Vibrio vulnificus, isang bakterium na gumagawa ng mga lason kapag nadikit sa dugo. Higit pa rito, ang Vibrio ay kumokonsumo ng dugo ng tao sa kamangha-manghang bilis. Si Sofia, na nakikinig kay Cecile, ay nagpaalam sa kanya na mas maraming tao ang naiulat na may impeksyon sa baybayin. Sa wakas ay napagtanto ni Cecile na kumakalat ang impeksyon dahil sa itinapon na lobster na nakontamina ang sistema ng tubig. Nag-aalala para sa kaligtasan ng kanyang mga anak sa gitna ng tumataas na kaso ng impeksyon, nagpasya siyang ipadala sila sa kanilang ama sa kanilang bahay, bakasyonan sa Corbigny. Sa kabilang banda, si Leon, na gustong makarating sa ilalim ng mga pag-atake ng mga balyena, ay nakakuha ng pahintulot na magsagawa ng post-mortem sa patay na orka. Sa paggawa nito, nakakita siya ng kakaibang tulad ng fungus na namuo na tumutubo sa tisyu ng utak ng patay na orka. Pagkaraan ng ilang oras, nalaman din niya na ang lahat ng mga pag-atake at abnormalidad hanggang ngayon ay nasa landas ng paglipat ng mga balyena. Nang malaman ang lahat ng ito, nagpasya siyang gawin ang mga bagay sa kanyang mga kamay at makarating sa ilalim ng palaisipang ito. Kasunod nito, tumulak si Leon kasama sina Jack at Alicia sa gitna ng karagatan kung saan natunton nila ang mga natutulog na balyena. Bumaba si Leon at naglagay ng kamera sa isa sa kanilang likuran. Sa sandaling gawin niya yon, ang mga balyena ay biglang gumising at nagsimulang kumilos ng agresibo. Ngunit sa kabutihang palad, nagawa ni Leon na muling lumitaw sa tamang oras at halos nakatakas ang tatlo. Samantala, nakipagpulong si Sigur kay Sato, isang operator mula sa Mifune Enterprises, upang ipagpalit ang kanyang mga natuklasan sa mga ice worm na may kapalit. Habang nag-uusap sila, iminumungkahi ni Sigur na ang kasalukuyang sitwasyon ay maaaring magdulot ng problema para sa Mifune Enterprises dahil sa kanilang mga interes sa negosyo pagpapadala. Bilang tugon, humiling si Sato sa kanya ng ilang oras upang pag-isipan at pag-usapan ang bagay na ito sa kanyang superior bago isara ang deal. Pagkatapos ng maikling pulong na ito, pinuntahan ni Sigur si Tina at ipinagtapat sa kanya ang tungkol sa pulong. Nang marinig ito, naniniwala siya na gagamitin ni Mifune ang kanilang nahanap upang suportahan ang kanyang mga pagsisikap sa paglilinis ng karagatan sa pamamagitan ng iba pa niyang mga siyentipikong pagsisikap. Habang nakikipag-usap, nagsisimulang mabigla si Sigur sa mga nakaraang alaala at nahihirapang tumuon sa mga bagay na nauugnay sa trabaho. Bilang resulta, nagsimula siyang nanligaw kay Tina sa kabila ng alam niyang may nobyo ito.
Sa una, sinusubukan niyang lumaban, ngunit nauwi sa pagsuko sa kanyang damdamin at panloloko sa kanyang kapareha. Kinabukasan, nakatanggap si Sigur ng tawag mula kay Sato, na nagbahagi ng kanilang mga natuklasan mula sa South China Sea at sa Nankai Trough. Ang mahalaga, ibinunyag ni Sato na walang lisensya sa paggalugad ang Hovestad at iminumungkahi niya na maaaring niligaw ni Tina si Sigur. Nagpasa rin siya ng video na nagpapatunay sa masamang intensyon ni Hovestad mula sa nakaraan. Sa kabila ng paghahayag na ito, hindi direktang hinarap ni Sigur si Tina. Sa halip, binibigyang diin niya ang pangangailangang bumalik sa dagat at pag-survey sa iba pang mga lugar upang masuri ang lawak ng epekto ng mga ice worm. Sinasabi niya na ang mga uod, na matatagpuan sa mga dalisdis, ay may potensyal na makagambala sa marine ecosystem. Sa ibang lugar, bumalik si Charlie sa Institute of Marine Biology para malaman kung ano ang nangyari kay Juno. Hindi nagtagal, dumating si Professor Lehman na may dalang video footage na naglalarawan sa paglubog ng Juno. Kasama sina Charlie at Rahim, sinimulan nilang suriin ang footage. Pansamantala, malalaman ni Leon na inalis ng balyena ang kanyang kamera. Kalaunan ay kinuha niya ito mula sa gitna ng karagatan. Pagkatapos ay dinala niya ito sa lab kung saan sinasamahan siya nina Jack at Alicia sa panonood nito. Habang nagpe-play ang video, nakikita namin ang mga balyena na sumisisid ng mas malalim kaysa karaniwan patungo sa isang misteryosong iluminado entity sa kailaliman ng karagatan, isang bagay na nakikita ring kumakapit sa nalunod na si Juno.
Mag-subscribe para sa higit pang mga video tulad nito, i-on ang abiso at mag-iwan ng like para makatulong sa aming channel. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.